Noong nakaraang linggo ay tinampok namin ang pagpapasinaya sa mga bagong silid-aralan sa mga bayan ng Kananga at Villaba sa Leyte. Sa karatig probinsya naman sa Eastern Samar, formal na rin natin iginawad ang labing dalawang bagong classroom sa Quinapondan National High School at sa, Pe- oh, sa San Pedro Elementary School sa bayan ng Quinapondan. Masaya po namin binabahagi sa inyo na sa kabuuan, nakapagpatayo na tayo ng limampu't isang silid-aralan sa Leyte at Eastern Samar. Ramdam na ramdam na ang Kapaskuhan dito sa Quinapondan National High School sa Eastern Samar. Bukod sa makukulay na Christmas decorations, natanggap na rin nila ang maagang pamaskong handog natin, mga bagong silid-aralan.
Maagang pamasko na rin ito para sa mga mag-aaral at sa mga magulang at mga guro.
Kamakailan lamang formal na iginawad ang anim na bagong classroom sa Quinapondan National High School.
Kagaya po lagi pinapaalala po ni Miz Mel Tiangco, alagaan po natin yung mga classrooms natin.
Mahigit isang taon ding nagtiis sa mga estudyante at guro sa pagkaklase sa ilalim ng mga puno.
Nawalan ako ng ganang mag-aral dahil yung eskwelahan po namin sira na. Palagi po kami natutuluan kapag umuulan, tsaka po ang init-init kapag maaraw.
Sa isinagawang turnover ceremony, hindi na maikubli ang tuwang nararamdaman ng bawat isa. Masaya ring nakiisa si Desiree, ang graduating student noon na minsan na rin nating naitampok.
Kahit na hindi na po ako nag-aral dito, masaya pa rin po ako dahil nakikita ko po ang aking mga kapwa mag-aaral na komportable na sila.
Masaya rin kami sinalubong ng mga mag-aaral ng San Pedro Elementary School. Pinasinayaan din ang anim na bagong classroom para sa kanila. Ang mga konkreto at matitibay na silid-aralang ito, magsisilbing pundasyon ng bawat mag-aaral sa bayan ng Quinapondan para maabot ang kanilang mga pangarap.